Hello, si Jojit po ito. Kamusta ka na? Ayan, ito ay nabili ko sa isang online shop na very famous. Hindi ko na babanggitin, pero comment na lang sa baba para doon ko na lang ilalagay. Mas mainam ang ganitong battery kaysa doon sa nabili ko dati sa Quiapo na rechargeable. Dalawa siya. Kasi kapag wala na yung battery, ang mama ko ang nagre-recharge. Eh, dati, nakita ko na naka-recharge at naka-green na, eh baka pagmulan pa ng sunog. Kaya ang ginawa ko, naghanap ako ng ganitong klase ng battery kung saan itong battery na ito ay ginamit ko nung ako ay bata pa sa Quezon Province. Kasi ito yung aming ginagamit ever ready. Pati yung stainless na flashlight na malaki, namimiss ko rin. Actually, nakakita rin ako sa binilhan ko nito. Next time, yun ang bibilin ko. Kasi gusto ko, ito yung gamitin ng aking inay. Dahil madalas sa madaling araw, gumagamit siya ng flashlight kapag pinapatay ko yung ilaw sa sala. Ayan, at kung ikaw ay naghahanap ng ganitong klase ng flashlight na hindi nire-recharge at ang gagamit ay senior citizen o bata, mas mainam itong dalhin. Kasi ano rin to eh, lightweight, pwede mong ilagay sa bag mo in case na may biglaang brownout or emergency sa isang building. Kapag ikaw ay nasa labas, nagsha-shopping, ay meron kang dudukutin na flashlight sa iyong bag. Ayan. Nako, maraming salamat sa iyong panonood. In-inform ko lang kayo na may ganito pang klase ng battery. Hindi ko lang alam sa isang sikat na convenience store kung meron pa sila na ganitong klase ng flashlight. Kasi minsan parang nakakita ako sa kanilang branch. Yan, isa rin sikat na convenience store na meron din sa western countries na branch. Ayan. Ito po muli si Jojit na nagsasabi na ang paggawa ng kabutihan ay may magandang epekto sa ating buhay.